Hello guys! This is Mjane L Barbio Vlog. So today's video, ito na po yung ginawa ko pong tinapay. So yan, mainit pa po siya guys. Lalagyan po natin to ng palaman. Maliliit lang po siya guys, pero ang sarap po niya. Crispy po siya na ano, na monay. Ang sarap po, grabe. So guys, lagyan natin ng white cheese. Kakain po tayo ngayon ng ginawa ko pong tinapay. Naku! Pag natikman na naman to ni tatay ko, malamang magpapagawa na naman to palagi sa akin. So, hindi po madali ang magmasa po ng harina. So, yan. Ito guys, huh? Diba? So, lalagyan po natin to ng palaman. So, yan na guys, oh. Oh, diba? Lagyan natin siya ng palaman. Ito po yung white cheese. So, yan. Lagyan po natin siya ng palaman, guys. And then, tsaka natin kainin. Ayan. O, diba? Ano lang po ito, sarili kong imbentong tinapay lang po to. Para po siya nga monay po talaga, monay na siksik yung laman. Kaya ito po, guys. Ang sarap niya, guys. Manamis-namis yung tinapay. Tapos, partner pa yun sa loob yung cheese. So, grabe. Sarap. Sa totoo lang, guys, nagawa ko ng sarili kong tinapay kasi nagsasawa na po ako sa tinapay po dito. So, sabi ko, magawa naman po ako ng sarili kong gawa. Ito po guys, <laughs> gumawa ako ng sariling tinapay ko. Grabe, sarap. Kaya thank you guys for watching.